Okay.
Hi guys, nandyan na yung ating palanggang ki Amerikanang Bisaya.
Saan sa pagkaon sa bisig ng iro.
Eh, naulaw pa.
Hi.
Eh.
Hmm, hola pa.
Hi vlog.
Hi. Hi vlog.
Oh, uh, dag Diyos, dag Jis ro.
Hi vlog, welcome to my guy.
Nadre oh, Jis.
Nice kindi, lami kayo. Nice kindi po, dami kayo.
Hi nak. Mayong buntag. Good mood ka nak o bad mood?
Bad mode kay wala may klaro ang mga exam kay wa may ka-study. Oh yeah.
Uy, nag-exam mo?
Yes.
Naka-answer ka?
Yes.
Ay cancer ka
Ah.
No.
sana all.
Yes. Um,
Mag-snack ka?
Ito magyud.
Unsa imo ha?
yes.
Sigma si mayong buntag be.
Ang buntag.
Eh.
Guys, luya jud siya guys kay nag-exam siya today. Pero naka-answer ka.
Yan siya man.
Yeah, don't don't ano ha, don't stress too much sa ano sa school.
Cancer pero
Okay?
ang alang ang kay among gi ako ra di sorry.
Eh, wala, wala man ko nag-stress. Si Allen na nag-stress.
Ay, wala ka na stress. Si Allen ang na-stress.
Ako ra di.
Ikaw, relax ra.
Daray.
Ha?
Okay. Among gi pang-studyhan wala nang lusot.
Hatag ko.
Diyos ako te be. Diyos po ako te.
Ja, hatag ko.
Hatag ka og
Ay, dili, dili. Kay allergic ko, ana.
unsa man imo ha?
Cinco lang te.
Maluoy ang tiyan ko niya.
Maluoy ang tiyan nimo unya. Paduol diri kay di ko kakita sa imong naong. Unsa man imo ha?
Daplin niyo sa inyong dagway we, kay
Thinking
Cinco Jis.
naharang.
Cinco.